Hi! Ito po ang Gummy Digs Vlog, nagbibigay tips tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, kung naghanap kayo ng mga ekstrang uh, pagkakakitaan tulad ng dito sa ating video, pwede gawin nyo rin para uh, lahat tayo ay kumita. Ang re-repackin natin ngayon, peanut garlic. Ang kilo ng peanut garlic ngayong uh, September twenty twenty-four, one hundred sixty pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, five by seven para sa twenty pesos. Uh, depende na sa inyo guys ha, kung magkano ang inyong gustong uh, presyo at saka depende sa inyong pagre-repakan na uh, plastic. Ito guys, kailangan lang bibilisan natin ating pagre-repack ng uh, itong mani para hindi siya sumingaw ng matagal at saka uh, magandang uh, pagka i-repack natin kagad, uh, magandang hitsura ng ating uh, nire-repack. Ito guys, kahit nagtatrabaho kayo, pwede nyo rin gawin itong mga uh, pagtitinda ng mga kutkutin, or kung nasa mga bahay kayo, mas uh, maganda uh, kung meron kayong uh, bintana na pwedeng pagdisplayhan, mas maganda huwag nyong lalagyan ng screen para kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. At saka kahit mag-umpisa tayo guys ng pakunti-kunti muna para malaman natin kung alin ang magiging mabilis sa ating mga kababayan. At tayo mismo ang pupunta sa mga pamilihan, sa mga palengke, or hanapin natin yung mga pwesto ng ang mga nag-wholesale price para mas makaka mababa ang mga presyo natin mabibili guys. Dito sa ating uh, channel, marami tayong video dito na pwede nyo guys na panoorin para meron tayong makuhang mga uh, ideya ng pagre-repack at kayo din para kumita guys. Ito, panoorin nyo yung itong ating mga itong ating ginagawang video para uh, gawin nyo rin at kayo din ay kumita guys. So ito, panoorin natin.
Ito guys, bago natin i-sealed, kailangan uh, bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Yan, no? Uh, pwede naman natin yan bawasan or dagdagan. Depende sa ating uh, gagawin kung ilang uh, puhunan natin guys. Ito ang isang kilo na uh, peanut garlic. Ang nagawa ko ay thirteen na balot para sa pang twenty pesos. Ah, depende na sa inyo guys ha, kung ah, magkano gusto nyong puhunan or tubo at saka kung magkano puhunan guys. Ah, mas magandang ganito guys na mga kutkutin kung nag, ah, kailangan meron tayong mga gummy candy kasi yun mabili. At saka ihalo natin itong mga mani or anumang mga kutkutin na pwede natin pagkakitaan. Dito sa video natin guys, umpisa meron tayong uh, video dyan ng mga paninda na pwede nyo rin uh, gawin. Yan, mga mabibili yan sa panahon ngayon. Kahit yan guys na mga lugar tayo, maging mabili itong mga kagaya ng ganitong mga kutkutin. Ito, simple lang ang ating pagsasabitan dito. Alam rin lang. Uh, mamaya guys, makikita ninyo kung paano natin isinabit itong mani sa alambre. Ito medyo pinipiga ko siya ng dahan-dahan guys para wala siyang hangin yan, o para siyang nakabakyum para maganda yan tingnan ng pagka sinabit na natin. O, yan lang guys ang ating pagsasabitan nyo. Alam rin lang, oh. Depende sa inyo kung gaano kahabang inyong gagawin or uh, pagsasabitan. Eh guys, panoorin nyo dito sa ating video para may ideya kayo kung paano natin ginagawa ang mga ganitong video or pagre-repack. Ang ginagawa ko guys, gumagawa ko ng pang limang piso at itong ginagawa natin na pang twenty pesos. Dalawang klase lang para uh, hindi malilito ang ating mga kababayan. Yan oh, ganyan lang guys. O, di ba napakaganda na. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa video ng uh, Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan niyo ang ganitong mga video, uh, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys. Bye!